So, ayan. Tapos na ako yung ginawa ko ngayon at umupo muna ako dito. Ayan. Grabe. Sobrang pagod ko at siguro mga, mga hapon na ito ako magtatapos. Siguro ano lang. Hindi, so ang pawis-pawis ko na guys, oh. Kung nakita ninyo guys, pawis na pawis na ako. So, so ayan. Balik na tayo. Dito ko na kayo ilalagay guys. Kasi hindi pa tapos. Kung nakita ninyo guys, ayan, kung nakita ninyo, wala nang damit dito, wala na. Pero itong dalawa, wala pa. Hindi pa ano. Ito naman guys, pangtulog ko. Ito yung mga sleeping, ano ko. I-separate ko muna. Mga pangtulog o pang ano dyan. So, ito, pang dress ito guys. Lagyan natin. Ito naman pang, alam ko anong tawag na ito. So, asan yung pangtulog? Ito yung pangtulog guys. Ito naman pang ano lang na ito. Ito pang dress lang yan. Ito pangtulog. Ito. Ayan. May mga Mickey Mouse pala ako nito guys. Maraming Mickey Mouse. Ito. Oh. Ito naman pagtulog na ito. Oh. Ay, ko.
Oh, okay. So, yan. Empty. So, ito, konti lang lalagyan ko nito kasi siguro pantulog yan. Yung tatlo na lang nandito guys, yung, yung cabinet ko. At lalagyanan pala, tulo, tulo na lang yung lalagyanan ko nito. So, ito, kung nakita ninyo yung mga video ko guys, itong TikTok, ito yung kasal yung mama papa ko. Kasi first time ko pa kina, kinasal sila at nakita ko na. Kasi dati, nakita ko yung mga old picture, old picture kasi yung nandito pa yung tiyan ko, ako nandito pa. So, yun. Kala ko ako magkakasal, hindi pala. So, wait lang. I-arrange ko muna itong buhok ko guys. Ang gulo-gulo. I-arrange ko muna yung buhok ko guys. Ay, ako. Wait lang. Okay. Yan. So, ito naman, pang dress ang pantulog. Siguro ito yung pantulog ko. Kung lumamig, ayan. Hindi sa akin to guys. Ito yung ate ko. Kasi malaki siya. Yung ate ko wala siya dito. So, ayan.
Ito naman, hindi naman sa akin to. Ito yung kam mami namin, yung ikso, uh, kapatid, igsoon pala o kapatid, yung nanay ko, yung mama ko. Yung sa amin o sa inyo, mama or papa, sa amin naman is nanay o tatay o mami. Inyo naman, mamis o mama o mami. Mami o same lang siguro. Ewan ko lang. Yan, ito yung pil, uh, pil unang ganyan yung i-arrange natin. Yan, ito naman is color green. Red and green, ayan. Hindi naman sa akin to, kasi kamami to, binigay niya sa akin kasi maliit na daw niya. O, siguro malaki. Sorry. <laughs> Maliit kasi siya, pero binigay niya sa akin. Yan, Mickey Mouse. Ay, parang una yung malaki ha. Siya na na lang. Yan, there you go. At my white, no, black pala na ito guys. Yan, may black. Same sila yung red. So, yan.
Yan. Ganda. At last but not the least, ayan, may white tayo guys. Ito yung white. Mickey Mouse din. Puro Mickey Mouse eh. Okay. So, ayan. Ilinis na natin. Tapos, oh my God, sakit yung likod ko guys. Ito, pantulog nito. Ito yung pantulog. Dito, ipares-pares ko lang guys. Ayan. Ito, may yellow ito guys eh, yung pares. Pero asan yung pares ng yellow nito guys? Hmm. Ito, may pares ito. Ito naman, may pares. And ito naman may pares. And ito, wala. Ay, siguro guys, madami na naman akong sanina at nandun yung C R kasi lalaba ako mamaya. So, ito, wala, ito, wala itong partner. So, okay lang. So, marami naman akong sanina guys. Sobrang dami. So, ito, hindi na lang ko ito pupuan. Putting onion. Ay, lagyan natin dito. Yung iba, kung walang pares. Ayan.
So, ayan. Oh my God! Ang pawis-pawis ko guys kung makita ninyo. Ang pawis. So, ito, at ito, at ito. So, may mga pares din ito guys. Pero, hindi ko alam saan yung mga pares na ito. Eh, ang pawis talaga. Ah, siguro ilalaba ko muna kasi sabi ko naman kasi. So, ayan. <sighs> Ay, nako. Grabe. Ito, Hello Kitty.
So, ayan. Konti lang yung mga pantulog ko. Ayan o. See? Konti lang. Oh my. Yung ilong ko dito guys. So, lalagyan ko muna nito. Ito. Oh, ito. Ito pala. Ayan na po. Eh. Ay, naka. Oh my God. Pagod na. Eh.
So, mamaya na lang guys kasi pagod na pagod na ako at hindi ko alam anong gagawin ko ngayon at siguro anong oras na. Siguro is ten twenty-eight na guys. ten twenty-eight. Sugod tayo mga nine. Ewan ko, nine tayo nagsugod, naglimpyo. So, bye-bye! See you in part three!